Vintage Klay Thompson nagparamdam sa Denver Nuggets. Grabing tough shot maker talaga etong si Jamal Murray, ang lupit. First time nga lang ito mangyari kay Stephen Curry. Grabing depensa ng Nuggets. Another powerhouse teams maghaharap ngayong araw. Defending N B A champions lalabanan ng Red Hot Golden State Warriors. Get start agad tayo in the first quarter kung saan both teams showing off their offenses early. At talagang hindi nga naglayo ang dalawang koponan. Pero ang home team nga may hawak ng lamang dito kung saan napilitan ding mapa-timeout ang Nuggets dahil fourteen to eight na ang score natin. After nya, naging Nikola Jokic versus Klay Thompson ang laban natin at silang dalawa nga ang bumuhat sa opensa ng kanilang mga team. Pero Golden State Warriors pa rin ang may lamang twenty-two to nineteen. Then as the first quarter ends, abay mas lalo pang uminit itong si Klay Thompson. Umabot na nga ang total niya to sixteen points. Kaya naman ang Golden State Warriors sa pagtatapos ng quarter, meron thirty-six to thirty lead. Second quarter natin, abay umabot na sa sampu ang advantage dito ng Warriors at mas lalo ngang na-hype itong si Klay Thompson dahil umabot na siya sa twenty-one points at trese na ang lamang ng kanyang team, timeout Denver. The momentum is on the Warriors side this quarter nga mga idol at naglalaro nga sa fifteen at thirteen ang kanilang kalamangan habang nagpapahinga itong si Stephen Curry. Then pagbalik nga nila Curry at Draymond, nila Jokic, abay mas lalong naging intense ang back and forth ng two teams. Sagutan na naman sila at grabe nga itong depensa ng Nuggets kay Steph, halos triple team na. Kaya naman playmaking muna ang kanyang ginawa. Pero mga idol, sa last minutes natin, grabing takeover mode ang ginawa ni Nikola Jokic at Jamal Murray at talaga namang binura ang sixteen point lead ng Warriors. Pagkatapos ng two quarters, tied na tayo at sixty-one points. Sa third quarter naman natin sa pag-uumpisa ay sagutan na naman ang dalawang team dito. Pero Jamal Murray quick five points, five point lead for the Nuggets, timeout bigla itong si Coach Kerr. And then grabe na nga rin ang depensa dito ng Denver, nahihirapan ng umiscore ang team ng Golden State Warriors kaya't umangat na sila by ten points. Pero buti na lang si Stephen Curry ay nabuhayan nga dito sa pamagitan ng free throws. Nakakuha siya ng rhythm, natulungan niya na mababa to four points ang kalamangan sa kanila. At dito na nga unti-unting uminit si Steph. Umabot na siya sa fourteen points for the quarter at natay na rin nila ang laban to eighty-two points. Pero sa pag-upo ni Stephen Curry, nakapag-build nga ng four point lead ang Nuggets bago tapusin ang quarter, ninety-one to eighty-seven. At sa fourth quarter naman natin, the Warriors second unit nagtulungan sa opensa habang nagre-recharge muna si Stephen Curry. At pagbalik nga ng full starters ng dalawang koponan ay nakita na ng Denver Nuggets na lumobo na naman sa eleven points ang kanilang kalamangan dahil sa kanilang great defense. Stephen Curry nahihirapan pero kahit papano ay nakakapuntos naman, one oh five to ninety-six with five minutes left.
At sa pagtatapos nga natin ay pinagpatuloy nga ng Denver Nuggets ang kanilang matalinong game plan na do not let Stephen Curry beat us, at talagang dinodouble at triple team mga idol at hinahayaan nga ang mga teammates ni Steph na umiscore at ito'y nagresulta ng panalo sa kanila this game.